Hello guys, so may papakita ko sa inyo. Yes, this is from Uniqlo. Isa siyang shirt. And pwedeng gamitin sa malamig na panahon tulad ngayon. Ah, the warmest of all heat tech, sabi niya. Alam nyo guys, this worth almost one five siya. one four ninety. <laughs> Pero halos two fifty lang nagastos ko dito. Kasi sponsored ni Tita Julia. Thank you. Thank you. So siyang namili dito. So ultra warm. Ano yun? Heat tech. Ayan. Siguro ito yung ano, nagpapainit kahit sa mga malalamig na relasyon. <laughs> Ayan. So bubuksan ko. Susubukan ko if worth it nga ba yung one five. Yung one five natin dito. one five pala ni Tita. Hmm. Amoy one five. Ayan siya, oh. So guys, ganito lang siya. Ayan. Pero sabi nga dito, heat tech, heat of absorption, heat retention, moisture wicking, <laughs> anti-odor, ayun, ultra stretch, shape retaining, o baka kahit washing machine mo, soft texture, recycle, ah, made with recycle P E T bottles. Oh my. Oh really? Ito siya, oh. one five. So, ito sa loob niya. So, try natin. Subukan natin sa no, Little Alaska of Benguet sa Madaymen. Kung worth it nga ba ito. Heat tech ng Uniqlo o hindi. Nagpapainit nga ba siya ng mga malalamig? <laughs> Nilalamig pala. <laughs> Ay. Sige. See you on next vlog para matest if worth it nga ba yung one five na binayad nila sa Uniqlo. Hindi, kasi two fifty pesos lang yung dinagdag ko dito eh. Sponsored by Tita Julia Mendoza.
Thank you. Thank you sa bagong shirt ko. Yan. Bye-bye.